Paano maglaga ng itlog? Yawas. Ay. Sige. Tuturuan kita ha. Tuturuan kita. Ay naku, hindi ko ba alam paano ka lumabas sa mundo? So ito, makikita mo to. Ha, makinig ka mabuti. Hmm. Kung hindi ka tinuruan ng nanay mo, ako magtuturo sa'yo, okay? Ayan, lalagyan natin ng tubig to ha. Tubig, tubig, okay? Ay nako. Dapat puno ito, puno, puno. Kung naiintindihan mo? Naka-high blood ako sa'yo. So, ayan ha. Ayan, nakikita mo yan. Mm, nakikita mo naman siguro, ha? Nakikita mo. Mm. Kunin mo ang dalawang itlog ng sir mo ay dalawang itlog sa rep, okay? Mm. So, eto na nga. Dalawa lang, ha? Dalawa lang. Mm. Siyempre, dapat ang itlog, ugasan mo muna, ha? Ugasan mo. Mm, siyempre, para masarap kainin. So, eto na nga kabayan. Ilalagay natin ang itlog ni sir. Eh, ang itlog ng ano, itlog nyo. Ayan, ang itlog na nasa rep. O, di ba? O, ayan. Mm, isa-isa natin. Ay, naloka ako sa'yo. Hindi ko alam kung ba, paano ka napasa sa, nakapasa sa TESDA. Pati pag... Ayan, ilalagay natin ha. Mm, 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 mm. Ayan. Maraming tubig, mas maganda. Kaya pa naman to. Hindi pa naman mainit yung waters. Ayan. Okay? Hayaan mo lang kumukulo-kulo-kulo yan. Mga seven minutes, five minutes, pwede na yan. Okay? O yan, ganyan lang, napakadali. Yawas ka. O, di ba? So, kabayan, ayan. Okay na itlog natin, ha? Mm-hmm. Off na natin. So, ito kabayan, ha? Nilagyan ko ng ano, ng cold water. Para kumalma ang init ng itlog ng sir mo. Ay, hindi. Ang itlog, ang itlog na iluluto mo, okay? Ayan, ha? Mm. So, kabayan, ito na itlog natin. So, bubuksan natin paano ba kainin itlog. Napakadali lang. Una muna, balatan natin, kabayan, ha? Ay, nakakaloka pati itlog lang. Hmm, sobrang ko yung balat sa gigil ko sa'yo.
Ayan. Siyempre, dapat amoy, amoy, <laughs> amoy mo muna itlog bago mo kainin. O, diba? Siyempre, idildil natin, dildil. Isawsaw natin sa asin. Ayan. Medyo mabaho ang itlog. <laughs> Anyway, kainin na lang natin. Mm. Ganyan yan. So, alam mo niya. Alam mo na paano maglaga ng itlog. Itlog ng sir mo, ha? <laughs> Sige na. Baba niya. Yawa ka.